Oo nga pare, inom tayo ng kape.
Ah, sige, sige.
Oh, bakit kape lang yan?
Eh, ah, ah, walang bigas nga pare.
Walang pares.
Mabuti itong kape. Sanay naman ako sa kape kahit, kahit maghapon pa.
Ah, sa amin nga, wala nga kaming, wala nga akong al-
Ano?
Kayo, kayo, kayo.
almusal eh.
Wala.
Kayo, wala kayo almusal?
Wala akong almusal eh.
Pare-pareha lang tayo. Walang almusal.
Wala kaming bigas.
Ah, magkape kayo. Meron, meron, meron pa doon, oh.
Kahit tinapay.
Walang ulam.
Oo.
Oh, wala eh.
Kahit tinapay, wala.
Walang tinapay-tinapay ito.
Walang ulam sa bahay.
Eh, dito, maganda. Hanap tayo ng makain. Baka may makain tayo dito. Nga tip, tipurok ng saging, pwede na.
Sige, sige. Kahit
Hmm, pwede na.
O, si, mga papaya nga tipurok.
ano, kahit ano. Para makain lang.
Hmm, hmm, pwede na,
O, tayo na, tayo na.
Sige, tara, tara.
pwede na.
Hanap tayo para makakain tayo.
Tara.
Tara.
Sige, sige, sige. Sige.
Ano yan?
Run.
Pa pahingi, pahingi.
Uy, ara, uy, ara.
Pahingi, pahingi. Ano yan? Ah, tinapay ah. Tinapay.
<laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Run.